Nagsagawa naman ng rescue operation ang Lucena P N P sa mga apektado ng bagyong Aghon sa barangay Dalahican, Lucena City. Ang balita mula kay Patrolwoman Jessie Chris Obrero.
Ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office, na i-activate ang Reactionary Standby Support Force ngayong umaga bandang alas diyes ng ikadalawamput anim ng Mayo taong kasalukuyan dahil sa bagyong Aghon. Nasa yellow warning level ang buong lungsod ng Rizal na may malakas na pag-ulan at posibleng magdulot ng baha. Kaantabay ang buong kapulisan ng Rizal kung sakaling lumala ang sama ng panahon dulot ng Tropical Storm Aghon. Nagsagawa ng inspeksyon at accounting of personnel ang Rizal Police Provincial Office para masiguro ang mga kagamitan ay kompleto at nasa maayos na kondisyon. Ang kapulisan naman ng Pililla Municipal Police Station ay patuloy sa pagbisita at pagpapatrolya sa mga flood-prone areas upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at maiwasan ang anumang insidente na maaaring maidulot ng masamang panahon. Ang Rizal Police Provincial Office ay mananatiling nakaantabay twenty-four oras upang tumugon at rumesponde sa tawag ng mamamayan sa banta ng masamang panahon.
Binabati ko ang kapulisan ng Rizal for a job well done. Hinihikayat ko kayong lalo nyo pang pagbutihin ang inyong sinumpaang tungkulin para sa kapakanan ng ating bayan. Ipinapaabot ko naman ang aking taos-pusong pasasalamat sa mga Rizaleños sa walang sawang pakikipagtulungan sa hanay ng ating kapulisan.
Mula rito sa Rizal Police Provincial Office, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Rica May G. Esteron, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.